Hello guys! Gusto ko lang pong i-share sa inyo ito. Ito po ay pina-repair po sa ibang shop. Dinala lang po dito sa akin at sa akin na lang po pina-repair. Ito nga po yung ni-repair. Di-zipper siya. Kasi sira po yung zipper. Ayan. Ito po. Sira po yung zipper nung nag-repair. Pero hindi po dito sa aking dress shop ginawa. Ito ay dinala lang po dito. Gusto ko lang po i-share kasi doon sa mga nagre-repair, isipin na lang po ito. Tinahi po yung zipper, pero yung lining po ay nakasara. Yan. Isinara po yung lining. Nung isusuot na daw po nung